Ang mga dahon ng tuba-tuba ay napakapopular sa pagpapagaling ng mga panganib na sakit, kabilang ang cancer, pati na rin sa panggagamot. Alamin natin mga kaibigan kung paano gawin. Una, reducing cholesterol level. Pinapakita ng ilang mananaliksik na ang dahon ng tuba-tuba ay napakapangyarihan para sa pagpapababa ng antas ng masamang kolesterol sa ating dugo. Ang dahon ng tuba-tuba mga kaibigan ay nagtataglay ng sangkap na maaring magtanggal ng masamang kolesterol sa ating dugo. Ang masamang kolesterol ay kadalasang kasama ng hindi magandang pagpili ng pagkain. Halimbawa, pritong pato, pritong manok, at mamantika na pagkain. Bukod dito, ang langis na gumagamit ng maraming beses hanggang sa ang kulay ay naging itim. Iyan ang pinag-, pinanggagalingan ng bad cholesterol na dumarating sa ating katawan mga kaibigan. Healing uric acid. Karaniwang inaatake ng uric acid ang matatandang lalaki. Gayunpaman, ang mga kabataang lalaki ay bab- at ang babae ay posibleng magdusa sa sakit nito. Ang dahon ng tuba-tuba mga kaibigan ay kayang lutasin ang problema ng uric acid. Maaari tayong magpakulo ng sampung pirasong dahon ng tuba-tuba na luma na ngunit ang kulay ay berde at sariwa pa, hindi kayo manggi o tuyo. Gamit ang isang basong tubig. Matapos itong mainit-init na maaari nating inumin ito sa dalawang beses sa isang araw. Healing diabetes. Dahon ng tuba-tuba, isa pang benepisyo ng dahon ng tuba-tuba ay ang para, ay para sa pagpapagaling ng diabetes. Ang antas ng mataas na blood sugar sa ating katawan ay maaaring ma-neutralize sa pamamagitan ng pag-inom ng kumukulong tubig ng dahon ng tuba-tuba dahil maaari nitong i-level down ang level ng blood sugar sa normal nitong level. Ang normal na antas ng, ng asukal sa dugo ay seventy to one eighty milligram mga kaibigan. Curing cancer. Ang mga dahon ng tuba-tuba ay makapangyarihan na pagalingin ang cancer ng one hundred beses na mas malakas kaysa sa chemotherapy. Kumuha ng sampung piraso ng lumang dahon ng tuba-tuba. Pakuluan sila ng tatlong basong tubig hanggang maging isang baso. Inumin ito dalawang beses sa isang araw, araw-araw sa loob ng dalawang linggo. Sinasabing mas malakas ang mga ito kaysa sa chemotherapy dahil makapangyarihan ang mga ito upang bawasan ang paglaki ng mga abnormal na selula at mapadali ang paglaki ng mga normal na selula sa ating katawan mga kaibigan. Lowering high blood level. Ang hypertension ay isang delikadong kondisyon mga kaibigan dahil maaari itong mag-imbita ng isa pang sakit sa ating katawan. Halimbawa ay ang stroke. Para sa pagpababa ng alta presyon, mainam na inumin ang kumukulong tubig ng dahon ng tuba-tuba. Asthma and heart breathing medicine. Maghanda ng pitong pirasong dahon ng tuba-tuba na karaniwang ginagamit ng pugad ng pulang langgam. Pigain ang mga dahong iyon at hawakan ang tubig hanggang umabot ito ng mahigit kalahating baso. Inumin ito tuwing umaga hanggang sa buma- bumuti ang pakiramdam mo mga kaibigan. Curing ulcer.
Kumuha ng walong piraso ng lumang medium na dahon ng tuba-tuba. Hugasan sila ng maligamgam na tubig. Pisilin ang mga ito hanggang sa kalahating makinis. Ilapat ang mga potion sa lugar ng ulcer. Hayaang matuyo. For curing acne, mash tuba-tuba dahon. Matapos itong makinis, magdagdag ng tubig at ilapat ang potion sa lugar ng acne. Maghintay ng hanggang, hanggang masipsip ng mga pores ng balat ang gayuma. Pagkatapos ay hugasan ng maligamgam na tubig. Ang potion na ito ay kadalasang ginagamit ng mga tao noon unang panahon upang mapanatili ang maganda at kanilang mukha. Mild cough medicine para sa panggagamot sa banayad na ubo. Maghanda ng pitong dahon ng mga batang dahon ng tuba-tuba. Pigain ang mga ito at hawakan ang tubig sa baso. Inumin ito tuwing umaga bago kumain o uminom ng kahit ano, mga kaibigan. Curing back pain. Ang dahon ng tuba-tuba ay maaari ding gamitin para sa pagpapagaling ng pananakit ng likod. Maghanda ng twenty pirasong dahon ng tuba-tuba. Pakuluan sila ng limang basong tubig hanggang maging tatlong basong tubig. Inumin ito ng three-fourth na baso sa isang beses sa isang araw. Curing eczema and rheumatic. Maghanda ng limang piraso ng bata o lumang dahon ng tuba-tuba, pisil-pisilin gamit ang ating mga kamay hanggang sa maging makinis. Ilapat ang potion sa isang masakit na lugar ng ilang sandali. Pagkatapos ng isang oras na aplikasyon, linisin ang potion, mga kaibigan. Medicine for hemorrhoids. Dapat iwasan ang ng almoranas ang maanghang at maasim na pagkain dahil maaari itong mag-trigger ng almoranas. Gayunpaman, dapat din gawin ang pangloob na gamot. Isa sa mga tradisyonal na gamot para sa almoranas ay ang dahon ng tuba-tuba. Pakuluan ang sampung pirasong dahon ng tuba-tuba na may tatlong basong tubig hanggang sa maging isang baso. Inumin ang potion sa isang beses sa isang araw, mga kaibigan. Diminishing lice. Ang dahon ng tuba-tuba, mga kaibigan, ay maaari ding gamitin upang mabawasan ang mga kuto. Ang kapangyarihan nito ay kasing lakas ng chemical na gamot na ginagawa ng, sa pabrika. Pakuluan ang mga lumang dahon ng tuba-tuba at gamitin ang tubig sa paghugas ng buhok. Gawin ito ng regular. Curing liver. Ang atay ang sakit dahil may pamamaga sa ating atay. Ito ay dahil ay ang pasyente sa atay ay may hindi magandang gawi sa pamumuhay tulad ng pag-inom ng droga o inuming may alkohol. Para gumaling ang problema sa atay, pakuluan ang pitong piraso ng dahon ng tuba-tuba na may tatlong basong tubig hanggang sa maging isang baso. Sabay inom, inumin ito ng regular na dalawang beses sa isang araw bago matulog, mga kaibigan.
Skin face regeneration. Ang dahon ng tuba-tuba ay maaari din gamitin para sa pagpabagong buhay ng balat ng mukha. Kumuha lamang ng walong pirasong dahon ng tuba-tuba. Pakuluan sila ng tatlong basong tubig hanggang sa maging isang baso. Inumin ang posyo na ito dalawang beses sa isang linggo ng regular hanggang na makaramdam natin ang pagkakaiba sa ating katawan, mga kaibigan. Removing the blackheads. Ang mga blackheads ay uri ng acne na, na, na nalilikha ng labis na langis sa ating mga pores sa balat. Ang mga blackhead ay kadalasang matatagpuan sa ating mukha, likod, braso, dibdib at balikat. Ang dahon ng tuba-tuba, mga kaibigan, ay makapangyarihan para sa pag-alis ng mga blackheads. Kumuha ng limang pirasong berdeng dahon ng tuba-tuba. Hugasan at i-mash hanggang sa maging makinis. Ilapat ang potion sa lugar ng blackheads tuwing gabi bago matulog. Ang dahon ng tuba-tuba ay makapangyarihan rin para maiwasan ang impeksyon. Ang impeksyon ay isang problema sa kalusugan dahil sa mga mikrobyo na pumapasok sa ating katawan. Ang karaniwang simptomas ng impeksyon ay ang lagnat dahil ito ang senyales ng pag-atake ng ating katawan sa mga mikrobyo. Dahil ang mga dahon ng tuba-tuba, mga kaibigan, ay mayaman sa mataas na antioxidant, ang mga ito ay makapangyarihan para sa panggagamot ng impeksyon. Maghanda lamang ng limang pirasong dahon ng tuba-tuba. Pakuluan sila ng limang basong tubig hanggang maging isang basong tubig. Inumin ang potion sa isang beses sa isang araw. Eradicating tumor. Ang tumor ay isang sakit na dahil may pamamaga sa ating katawan. Ang bawat pamamaga, panganib o hindi, ay matatawag na tumor dahil ito ang lugar para sa paglaki ng mga abnormal na selula. Ang dahon ng tuba-tuba ay mayaman sa acetogenis. Maaring puksain ng substance ang, norma, ang abnormal na mga selula na dulot ng tumor nang hindi naiimpluwensyahan ang iba pang mga selula. Kumuha ng uh, eleven na pirasong dahon ng tuba-tuba, pakuluan ang mga ito sa dalawang basong tubig hanggang sa maging kalahating baso. Regular na inumin ang potion na ito bago matulog. Gawin ito ng regular sa loob ng dalawang buwan hanggang sa maramdaman natin ang mga pagbabago. Para makuha ang pinakamagandang resulta ng dahon ng tuba-tuba, dapat nating malaman ang mga tip na paggamit at, at, at paggamit ng dahon ng tuba-tuba, mga kaibigan. Three tips sa paggamit at paglagay ng dahon ng tuba-tuba. Linisin ang mga dahon. Huwag kalimutang hugasan ang mga dahon sa ilalim ng umaagos na tubig dahil maaring maraming mikrobyo o bakteryum. Ubusin ang mga ito ng sapat. Dapat nating sundin ang mga mungkahi sa pagkonsumo upang makuha natin ang benepisyo ng pagkonsumo ng mga ito, mga kaibigan. Kumonsulta sa eksperto sa kalusugan. Dapat tayong sumangguni sa herbal na expert na may kaugnayan sa mga benepisyo ng pagkonsumo ng dahon ng tuba-tuba. Gayon din kung paano ilapat ang mga ito at ang kanilang nutrisyon.
Ang tuba-tuba na dahon ay tunay na mayaman sa mga sangkap na makapangyarihan para sa panggagamot ng banayad at mapanganib na mga sakit. Ang pag-alam ng paggamit at ang panggamit ng mga ito ay magdadala ng higit pa na maraming benepisyo sa ating kalusugan. Please, share this video para makatulong tayo sa mga kaibigan po nating mga Pilipino. Stay safe at God bless po sa lahat.